Rusi Surf. Surf to surf. Bueno, pwede tayo maglaba dahil surf. <laughs> Okay, so ang issue, ayaw umandar. Umaandar tapos namamatay.
Namamatay, nawawala ng ano.
Nawala ng kuryente. So, susi, on, run out. Tingnan natin yung fuse. Tingnan natin yung battery. Buksin mo nga, buksin. Yun, so binuksan na mga idol, no? So ito po ay case ng another troubleshooting, no? Gaya ng sabi ko, case to case kung bakit ayaw umandar o case to case sa pagto-troubleshoot. So dito, test muna natin yung battery. Kasi nga brown out. Yun, meron yung battery, oh. Buhay yung battery. Yung wala ito.
<laughs> Yung wala.
<laughs> Yun. So, pag buhay yung battery, ibig sabihin dito sa ano, sa fuse, titignan natin. Abrihin mo nga. Abrihin mo. Abrihin. Yan, so kuhain mo. Kuhain mo. Ayun, oh. Putol yung ano, fuse, oh. Ito, kuhain mo ito, ito. Yun. Sige, yung wire, yung wire.
Ito?
Oh, sige. Basahin mo. Yan. Isa pa, isa pa. Yon. Mga idol, oh. Puktol. Saan na ba? Nakita nyo ba?
Ah, putol yung sa loob.
Ayan, sa natatapatan ng liwanag na yan. Yan, oh, putol yung fuse. Pambihira yung makita, eh, no?
Malabo naman tayo may ano. <laughs> Malabo naman.
Yun, putol, oh. Alright, putol. Pindutin mo yung bilog na blue. Pindutin mo yung bilog na blue. Yun. Alright. So, sa mga ganitong klaseng Rusi, no, may reserbang fuse yan, no? May isang pang fuse dito. Ito yung gagamitin natin. Sukwatin mo nga, sukwatin. Harani ka din eh. Yan, so sukwatin namin. Yan, oh. Sinusukwatin lang yan.
Ah, Tagalog.
Wag mo nga na Wag mo muna ihigda dyan.
Wag mo ibabalik.
Okay. Dito mo i-salpax. Yan, so irerekta muna natin, no? Irerekta.
May ilaw na, may ilaw na.
I-ano muna natin dyan, no? So, titignan natin dito.
Yun.
Kunyari, pinatay mo. Tapos buksan natin. Ayan, buhay na! Anak ng kamote kyo, banana kyo. Woo! Anak ka ni Tap Tap. Start, start. Ayan, walang battery. Mahina, mahina. Ayun, oh, nagsirom. Patay tayo dyan. Putol na naman. Putol na naman yun.
Yun, oh. Naputol. So, may problema.
Grounded.
Di, may problema yung carbon brass nito mga idol. Kaya naputol yung kanyang ano, yung kanyang fuse. Ayun, oh, naputol na naman yung isang fuse. Naputol na naman. Nung pinindot namin yung starter ay naputol. Yan, so may problema niyan, carbon brass. Starter motor yung may problema niyan, no? Grounded na po yung starter motor. Ang gagawin mo lang dyan, pag halimbawa, grounded yung starter motor, tapos wala kang pambili, wala kang pera, no, wala kang budget. <laughs> Wala kang budget, eh, ang gagawin mo lang dyan, para magamit mo pa yung motor, siyempre, sipa-sipa ka lang muna, no? Kickstart, kickstart ka lang muna kasi ang gagawin mo, tatanggalin mo lang dito sa starter relay. Sa mga ganitong klaseng Surf, Rusi Bantol o mga Rusi, nandito na sa loob lahat ng kinakailangan mo. Nandito yung starter relay, nandito yung CDI, at saka yung flasher relay. Ayan o, all in sila dyan, pati yung battery nandito. So ang gagawin mo, tatanggalin mo lang to. Ayan, yung linya papunta po dun sa starter motor. Ayan, so kung hindi ka sigurado kung saan dyan yung linya papunta sa starter motor, madali lang. Ang gagawin mo, magte-test light ka. Ayan, so yung isang test light mo, lalagay mo sa ground. Uy. Tapos, te-test light mo yan. Kung saan yung umilaw, ibig sabihin yun yung galing ng battery. Yung hindi umilaw, yun yung papunta sa kanyang starter motor. Yun yung tatanggalin natin. Yun, hindi umilaw. Ito umilaw. So, itong isa, ito yung papunta sa starter relay, starter motor. Ito yung tatanggalin natin para ma-loose connect natin yung grounded. Kasi yung may grounded nito yung starter motor. Alright, so ito. So, tatanggalin natin to. So, yun, natanggal na po natin mga idol yung kanyang ito, yung papunta sa starter motor, no? Tapos dahil nga naputol yung ating fuse, naglagay na naman tayo ng pinagbabawal na mga galawan. Naglagay tayo ng jumper. So nakikita nyo yung jumper na wire, no? Ayan. So gahibla po ng wire. Ayan, ganitong thread ng wire. Kuha lang kayo 4, 5. O yung madaling maputol lang kung may grounded. So ito yung nilagay ko dito, 4. Ayan. So try natin. Try, try, try. Yan, umilaw. So, moment of truth, pag pinindot natin at hindi namatay, ibig sabihin, yun yung may ground. Pag nawala, ibig sabihin, mayroon pang ground. Yan! Naputol na naman, anak ng kamuti Q, banana Q. Yun o, usok-usok oh. Yung putol. Yung sinasabi ko, dapat yung madaling maputol. Ayan oh, naputol oh. Ayan, so doon po sa part ng starter. So, tiwasin na natin tong isa, tanggalin na rin natin.
May pinagage.
So ngayon, tanggalin muna natin doon. So, pag tinanggal natin at ganun pa rin, so ibig sabihin mayroon pang ibang pinagkukunan ng kuryente o ground, no? Pasalamat tayo kung hindi dyan kasi pag ibinalik natin ay gagana yung starter. So pwede ring maging cause dito sa kanyang switch o dito sa loob, pwede rin magkaroon ng ground. Baka maya yung accessories wire dumidikit na dito sa ano, sa positive o sa ground pala, sa loob, sa bakal, no? So tingnan muna natin ulit, gawa ulit tayo ng jumper, tinanggal na natin yung isa. Ayan. Tanggal na rin natin yung pagkakasakit ng kanyang ito. Ayan, tinanggal na rin natin pagkakasakit ng kanyang starter motor. Starter motor, starter relay. So jumper tayo ulit. Umilaw.
Oo, umilaw.
Umilaw. Ayan, so umilaw. So i-push start mo nga.
Wala.
Oops. Okay. Ang lakas ng spawn. Ang init. Yun, nakuha ko na kung saan yung problema mga idol. No? So, yung kanyang starter, yung kanyang itong iba, so posibleng gumana pa to, no? Okay. So, ganun pa rin kasi yung nangyayari. Na jinumper ko, ayan, naputol uli. Naputol uli mga idol. At ang init ng wire, oh. Positive. Yung may sira, switch. Switch ng brake. Ito, ito. Ito. Kasi pag hinawakan dito, yun yung may problema, ground. Ito yun, oh. Accessories.
Nagano siguro dyan kasi naglagay ako ng langis dyan ko eh. Nakaraan. Kaya pagkaayos yun. Oh. Naglagay ako ng langis.
Yung fuse, ay yung switch ng tawag na ito, yung switch niya. Ito yung accessories wire, oh, mga idol, oh. So sana nakikita nyo. Ayun, oh, mainit dito. Mainit yung wire na to, mainit. Ayan, so ito yung may problema. So ang gagawin natin, i-dislocate lang natin sa pagkakasakit yan. Tutulak lang natin. So itutulak lang natin sa pagkakasakit kasi sira na yung sakit na ito. Ito yun, oh, ito yun, oh, mga idol, oh. Okay. So itong wire na ito, yung may salarin. Ayan guys, sinasabi ko case to case yung problema.
Yun, natanggal na natin, no? So, naka-switch lang yan. Yung may problema nito, yung switch. No, nagkakaroon na ng problema. No, may positive na dumidikit dito sa ground. Ground to eh. Ground. Dito yung dumadaloy lang nito, positive sa loob, no? So, pag masira yung switch, magkaroon ng problema, didikit dito sa ground. So, sana yun yung problema. Balik ulit tayo doon sa may battery. Yun, no? So, ang gagawin ko na dito, ididikit ko na yan, no? Naka-open sa ano?
Naka-open na yun.
Yun, naka-open. So, tignan natin kung mag-spark. Walang spark, oh. At hindi mainit. Dito, may ilaw na. So, pindutin natin kung uminit.
Start.
Okay. Yan, oh. Wala, no? Hindi na namamatay, mga idol.
Oh.
Ilapit mo dito sa dashboard. Yun, oh, hindi na namamatay. Ipakita mo yung kamay ko na nag-start. Yun. So, hindi na namamatay. So, yun po yung problema. Ngayon, ibabalik natin to dito. Ibabalik. At try natin. Start. Ano ba yan? Ano ba yan? Okay, okay. So, apakin mo. Okay na.
Apakin.
Yan. Apakin mo dyan sa ano, sa doon, apakin mo. Sa dyan, dyan. Yun, gumagana, oh. Gumagana yung ating linya. Okay, so ikabit natin yung dalawang wire na ito. Okay?
Kabit natin na.
Kabilaan. Yung papunta ng starter at saka galing battery. Kabit natin. Tapos, try natin ulit. Okay, naikabit na po natin. At mapapansin nyo, dinirekta ko lang muna yan. No? Uusok yan mga idol kung may problema. No? So, pag ganitong magrekta kayo, dapat mabilis yung kamay nyo bunutin yan mga idol ha, kung in case umusok o may problema. Dapat ito kagad yung bunutin nyo kasi masisira yung battery. Naiinit yung wire, masusunog, uusok. So, dapat mabilis yung kamay nyo kung mayroong grounded na mangyayari. No? Kung ayaw nyo naman na mangyari yon, ay maglagay po kayo ng jumper, no? So dito, matagal ko itong ginagawa, kaya alam mo na kagad yung gagawin ko. Okay, so bubuksan natin yung susi. Yon, okay sa susi. Tapos, start natin, start. Doon lang muna siya, may switch naman sa ano eh.
Ito kaya na.
O, sige, apakin mo. Tapos, start mo. Tignan natin kung umusok. Sige. Yara! Oh, start! Oh, maandar yung makina niyan. Oh.
Yan, oh. Isa pa, isa pa. Yan. Tayo naman tayo. Hindi na natin titignan, hindi na uusok yan. Yun, oh. Akalain mo yun. So, palatandaan, pag may grounded, mainit to. Yan, walang init. Alright na. Okay na, okay na, okay na to mga idol. Alright, so yun lang po yung naging problema, yung naging issue ng motor na to, naglobat. Naglobat daw, pero bago naman kasi yung battery. Nawalan lang po ng linya sa dashboard. Dahil nga po naputol yung fuse. Dahil dito. So, ang history nito, sabi nung may-ari niya, <laughs> naglagay siya ng used oil nilagay mo?
Ganyan lang.
Ano? <laughs> Naglagay siya ng used oil, mga idol, asyite.
Hindi, dito lang, dito lang.
Ah, saan ba?
Dito ko nilagay.
Ah, dito. Dito daw siya naglagay ng used oil. Pampadulas para bumabalik. Yun, so naglagay siya dito ng used oil. So, yung langis, dumaloy dito sa kanyang switch. Nabasa yung switch, yung loob ng switch. Yun, nagkaroon ng pagka-grounded, kaya nasira yan. Kaya dumadaloy na po yung positive dito sa kanyang negative na ito. No? Negative kasi itong ano, alloy na ito eh. Yan, dinadaluyan niya ng negative. So ito, hindi na natin ito ikakabit. Okay. Pag ibinalik niya yan, eh, ganun pa rin, putol na naman. Alright. So, ganito lang muna yung video natin mga idol, mga katropa. Sana meron kayong tips at kaalaman sa ginawa natin at baka pwede naman pa-like at share ng ating video. Ayan. So, dito lang muna. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat.